Mister Bonifacio, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Sir, ang aming pong uh, taus-pusong pakikiramay sa inyong pamilya. Opo.
Salamat po.
Ayan. Uh, Sir Bonifacio, uh, ito po no, na, na narinig namin kanina no from from Shari na apparently yung inyo pong kinakasama si Ma'am Daphne ay pumanaw sa Kuwait.
Opo, sir.
December twenty-eight po ninyo nalaman, pero yung huli po ninyong pag-uusap, that was three months ago, tama po ba yon?
Po. Opo, opo, opo.
Tapos within the span of three months, wala po ba kayong balita or anything kung ano na nangyari sa kanya?
Wala na po. Kahit nag-update ko araw-araw, mag-miss call, mag-chat po ako, hindi, hindi ko na po ma, ano, makontak. Offline na po. Tapos, may, may time po na chat ng chat, call ng call ako. May time na po na ang messenger niya is, ano po, can't deliver, owner unavailable na po.
Okay, so talagang naging inactive. Wala nang uma-access nung kanyang uh, social media accounts. Pero sir, nung huli po ninyong nakausap, etong si Ma'am Daphne, uh, meron ba siyang mga nasabi sa inyo na makakapagbigay sana ng clue sa atin? Ano yung nangyari sa kanya?
Wala po. Kasi yung nag- nag-video call kami last is, ano po, ang sabi niya, surprise lang daw po, umuwi na siya. Tapos may binili siyang mga gamit, pinakita niya sa anak niya, sa akin, na mga gamit, mga damit. Eh, kasi nag, ano siya, eh, nagbili siya ng balikbayan box na ano, dalawa. Wala naman po, masaya naman po siya.
Okay.
At ang sabi niya po eh, ano po, surprise lang daw po. Kasi birthday po, birthday ko po nung araw eh, twenty-eight December. Ang nangyari po eh, kampante na lang po kami na ano, baka busy siya, namili ng mga gamit kasi pauwi na eh. Kaya wala na po kaming contact.
Kailan pa po ba lumipad ng Kuwait ang inyong kinakasama?
two thousand nineteen po, December.
twenty, so matagal-tagal na, no? Ba five years.
Opo.
Meron ba siyang nirereklamo doon sa kanyang employer or sa uh, sitwasyon or kondisyon ng kanyang employment doon?
Wala naman po. Pero ano lang, konting sabi lang niya sa akin na yung mga pagkain, nag-a-adjust pa siya kasi hindi, hindi daw siya sanay. Kaya ano, ang sahod niya, bumili lang siya ng sarili niyang pagkain, yung mga gusto niya.
Ito po, no, nung birthday po ninyo, December twenty-eight, ay nabalitaan po ninyo, no, yung nangyari sa inyong kinakasama kay Ma'am Daphne na ayun na nga, pumanaw atong ating O F W.
Po.
Sir, ano daw po yung reason, no? Bakit po namatay ang ating O F W?
Sa initial report po is ano po, pinatay daw po, nilibing sa ano, bakuran. Yun lang po ang initial report eh. Hindi ko pa po na-prove na talagang siya po yun. Pero ang sabi nila po eh, positive daw kasi nag-match yung fingerprint niya sa ano, sa passport niya.
So may criminal angle pala dito, uh, Shari.
Opo.
Tapos kaya, kaya pala hindi niyo na makontak kasi sabi niyo nalibing na siya ng matagal na siyang na, nailibing, itinago siguro.
Kasi nakita po namin yung vlog eh. Opo. Dalawang buwan po, mahigit.
Sir, ano na po yung mga update natin dun sa pagkamatay ni Ma'am Daphne Nakalaban diyan sa Kuwait?
Tulad ng sinabi niyo, no? Iba yung oras sa Kuwait ngayon, kaya hinihintay ko pa yung latest report. Although kahapon, ang, ang pakiusap ni Ambassador Cabrera, hindi muna tayo mag-divulge too much details kasi lahat ng lumalabas na detalye ay balita lang from the media uh, ng Kuwait or uh, social media, pero hindi po opisyal na galing sa Kuwaiti Police kasi eh, tuloy pa yung uh, kanilang legal actions. Uh, at uh, although nakikipag-ugnayan yung ating uh, uh, tanggapan, no, yung uh, this is under the D M W, pero sa embassy, siyempre, ang ambassador ang chief in charge, no? So, ang nangyari, eh, inaayos na yung pag-uwi ng bangkay. At ang balita is that gumagalaw na yung kaso laban sa gumawa na to. Hindi pa natin alam kung talagang may balita, boyfriend daw yung tong, tong Kuwaiti, eh, Kuwaiti eh, perpetrator or employer, no? Ang alam din na uh, meron daw siyang criminal problem, criminal charge problem kasi parang may drug problem, maaaring yun ang dahilan kung bakit nangyari to, no?
Okay.
Dalawang buwan na uh, ang decomposition. So, uh, anyway, na-identify na kung sino yung kababayan, tulad ng alam nyo, no? Meron tayong Kuwaiti lawyer na retainer ng embassy, si Attorney Khaled Almas, magaling po yan. Uh, siya rin yung lumakad. Kung naalala niyo yung, siyempre, hindi niyo makakalimutan, yung twenty twenty-three, yung two thousand twenty-three, yung kawawang kababayan natin si Jollibee Ranara na pinatay ng teenager, and wala pang isang taon na hatulan yung, yung, ano, yung eh, suspect, no?
Mhm.
So, ang Kuwait kasi ngayon, porsigido sila na uh, naparusahan yung mga eh, nananakit ng Pilipino dahil po kailangan, kailangan nila yung Filipino workers. Kung naalala ninyo, pinagbawalan natin muli after namatay si na, pinatay si Ranara, yung pagpapadala doon. Pero earlier this year, binalik ng D M W under certain conditions, no? Hindi yung kompleto, pero there is a household workers, hindi bagong eh, deployment. Kailangan veterano na ang dadalhin doon, yung nakapunta na doon. Pero kaya dahil doon, ang kapalit noon, eh, tinitiyak ng Kuwait na hinahabol ang hustisya. So, uh, pangako po ng pamahalaan yan, iba-ibang agencies, uh, of course, the D M W is in charge, pero D F A nandiyan din. Uh, pangako namin yan na gagawin lahat para magkaroon ng hustisya at uh, malalaman din natin yung mga final details kung ano ba talaga nangyari dito, bakit nangyari ito.
Uh, Usec, i-confirm ko lang, no? We already have persons of interest.
Indeed, uh, we also know that the person of interest is in the custody of the police, uh, na meron siyang uh, criminal record. Uh, supposedly, uh, he takes drugs, so baka yun din ang involvement. Uh, so, alam natin, so at least, nandun na. Meron. At saka, uh, may announcement yung sa Kuwait, although hindi official, na hinahanda na ng prosecution yung charges.
Okay, okay. At least nakikita po natin, uh, Usec, na gumugulong yung investigasyon at yung pagiging prosecution kung sino man po ang may kagagawan, no, ng pagpaslang dito kay Ma'am Daphne uh, Nakalaban.
Yusek, ano po ba yung pinaka-motibo po, no, sa pagkawala po ni Ma'am Daphne?
Alam niyo, walang nag, walang nag-contact sa embassy na nawawala eh.
Mhm.
Nalaman lang ng embassy nung nabasa rin sa Kuwait News. Kasi sa Kuwait po, hindi sila nagsasabi sa embahada kung merong hinuling Pilipino o merong either victim or perpetrator. Basta na lang nalalaman, uh, kuro-kuro or, or sa dyaryo. Uh, kaya wala nag-report. Pero uh, kung ano yung motibo, yun, hindi pa rin na, natin nalalabas. Yung Pilipino naman, dumating sa two thousand nineteen, uh, lumipat, lumipat ng employer, uh, wala namang record siya na nagnakaw siya ng employer, wala namang record na uh, masama siyang O F W. So, um, hindi naman matitiyak kung ano yung motibo, no? Uh, eh, lalo na kung walang motibo, eh, murder yan. So, eh, kung, kung um, hindi ko pa masabi, pero lalabas na yung mga details. Titiyak namin na nandun kami. Meron tayong abogado uh, para siguraduhin na yung mga pursuit for justice ay magtatagumpay.
Sir, uh, ganito, no? Kasi yung kaso po bago sa inyo kanina, isang buwan na hindi po niya na-contact yung kanyang misis, eh inilapit na niya sa agency. In your case, in, umabot po, no, ng mahigit dalawang buwan. Malaman lang po namin, sir, no, meron po ba kayong pinagsumbungan? Inireport niyo po ba na hindi niyo na nakokontak ang inyong uh, misis? At kung wala, eh bakit?
Wala po kaming napag-reportan, sir. Ang, ang akin lang po, tinanong ko yung mga kapatid niya, tinanong ko sila kung may iba bang account kasi hindi ko na makontak. Yun lang po. At saka wala naman akong negative thing, sir, na ganun po ang mangyari kasi ang sabi niya ay uwi na siya, surprise lang lang po.
Meron po ba kayong, um, kumbaga napapansin na kakaiba doon sa kinakasama niyo po na si Ma'am Daphne, na kumbaga nanlalamig ba siya sa inyo or I'll, ah, mag, mag, maging straight to the point na po ako, Sir Bonifacio, no, na ito po ba ay may boyfriend po sa ibang bansa, sa Kuwait?
Wala po akong na nakita na ganun, ma'am. Kasi alam kong kilo siya pag ganun. Wala po, ma'am. Kung meron man, hindi lang niya napakita, kanya na yon kasi pag mag-video call kami, pati yung mga account niya, inis, iniscan ko, ini-stalk ko, wala po talaga siya mga ganun nga, mga picture, mga laki, mga ano, mga chat-chat, wala po.
Sir, um, ganito po, no, um, kausap na rin po namin si Attorney Hans Leo Cacdac ng uh, D M W and uh, gayon din po, um, from time to time kami din po ay kukuha din po ng update. Uh, mas maganda po kasi, sir, no, yung uh, D M W and D F A na rin po ang magbalita po sa inyo.
Opo.
Though meron na rin kaming copy ng uh, report po dito from the D M, uh, D F D, D F A. Na, pero mas maganda siguro, sir, ang uh, D F A and D M W na po ang uh, magbalita po sa inyo. Um, gayon pa man, sir, baka tomorrow po kami po ay tatawag or after po, uh, siguro po uh, maya-maya, pag natawagan na po natin si Attorney Cacdac, uh, para po maibigay sa atin yung uh, report po from Kuwait kung ano po ang uh, nangyari uh, kay Ma'am Daphne.
Opo.
Okay, sir?
Opo, opo, ma'am.
Opo, pero wag po kayong mag-alala.
Sana po.
Yung inilapit niyo po dito na malaman po yung uh, pinaka uh, investigasyon po, gagawin po namin, sir. And yung uh, pagpapauwi po uh, kay Ma'am Daphne, gagawin din po namin para po mas mapabilis po.
Opo. Sana po. Salamat po.
Salamat, sir, and uh, ingat po kayo dyan, sir.
Sige po, ma'am.
Salamat. Sige po. Maraming maraming salamat po, uh, Sir Bonifacio, and gayon din po kay Mayor Cyril.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon din po.